Hi guys, ang dami kong naging gala today. Ang dami kong narating, which is really good. Ano guys, tagay tayo dyan sa kabila. Oh, asan ako ngayon? Hulaan nyo. Grabe, ang dami kong nagalaan guys. Oh, ang saya-saya lang. Ay nako, live life, live life. Ang saya-saya ni Inday. Gala lang ng gala. Sama kayo next time. Ha? Sige, treat ko next time. Sama kayo. <laughs> Ay, nako. Dahil nagutom ako, kain muna tayo rito bago tayo mag-shopping ulit. Ah, di ba? Medyo busy ngayon ah. Tara guys, upo na tayo kasi gutom na ako. Buti walang gaanong pila. Ano kayang kakainin ko ngayon, guys? Kasi mamaya magluluto na naman ako. Nandyan si Kuya. So, light lang tayo guys. Light lang, ha? Ito na yung niluto ko kagabi. Kaya pass muna tayo dyan. Order na tayo guys. Gutom na ako. At kapag nasa Nando's, syempre alam na des kung anong order ang paborito kong chips. Guys, stop over muna tayo dito sa Blank Street Coffee. Ito yung favorite ni Kuya. Umorder kami ng tea ni Liza. Kaya deserve. Napagod sa kaka-shopping. Ayan o, dito. Dito lang guys. So, mabilis lang naman sila mag-serve. So, tara, join us. Green yung straws nila. Nandun yung preparation area nila guys. Eto na guys. Ready na. Kasama ko si Lisa. Tea break kami. Date kami ni Lisa. Kaway-kaway ka naman dyan. Oh. Kaway! <laughs> Ate, oh. Kasama ko si Lisa. Wag ka. Oh, ayan, oh. <laughs> Try natin to guys. Rhubarb daw to. Ewan ko ba? Oo, masarap din. Masarap. Guys, ginabi na si Inday ng kagagala. Nakipag-date kay Lisa, kapitbahay, kasi nagtatrabaho na siya sa isang shop doon sa Battersea. So, nag-tea kaming dalawa. <laughs> Ayan na guys, madilim na. Pauwi na si Inday. <laughs> Tapos nang gumala. Salamat kay Lisa sa kanyang pa 30% na discount. Deserve. Kaya naman tinreat ko din siya mag-tea guys. <laughs> Medyo traffic doon. Pagod si Inday, kaya bagsak ito mamaya. Tulog. Magluluto pa tayo dahil uwi si Kuya. <laughs>